Dahil sa kagustuhan ko na mas maraming matulungan at nangarap ako na mas malaki ang maibigay na tulong sa mga tao, ang pagbabakasakaling manalo sa loto ay sinubukan ko na din. Pero iba pa rin pala ang totoong will ni Lord para sa akin. Naalala ko lang na noon, nung unang beses kong makilala si Miko at nang malaman ko yung sitwasyon ng anak niya, sa sobrang kagustuhan ko na mas matulungan siya, napasulat ako dito sa likod ng notebook na ginagamit ko. Pinagdadasal ko na sana ay mas maraming makatulong sa kanilang mag-ama. Ngayon ko lahat naalala yung pakiramdam ko nung time na yun. Kaya nga siguro kahit yung pagtaya sa loto ay sinubukan ko na din. At naisip ko na gusto ko na mas maraming matulungan. Dahil alam ko na kahit mag-abot man ako ng tulong, hindi sasapat ang konting halaga na maibibigay ko. Kaya nga tinatanggap ko din ang mga donasyon galing sa ating mga kababayan. Kahit na alam ko na ang kapalit nito ay ang panghuhusga galing sa iba. Na kesyo kung gusto kong tumulong ay hindi ko na dapat videohan pa. Or kesyo tumutulong lang naman ako pero galing sa ibang tao. Ang lahat ng yun na panghuhusga ay tinatanggap ko dahil alam ko na ang kapalit nito ay matutulungan ko ang mga taong nangangailangan. Dahil alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang magbigay ng malaking pinansyal para sa kanila. Kahit alam ko na hindi man yun galing sa akin, pero masaya ako dahil ako yung way na ginamit ni Lord para makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Pero totoo na iba talaga ang will ni Lord dahil nga hindi ko inaasahan yung pagdating nila Diday sa buhay namin. Alam nyo yun, yung parang naiba yung ikot or yung naiba yung talagang nakasanayan na ginagawa ko. Kasi noon talaga hindi ako napapapirmi sa bahay. Halos araw-araw lumalabas kami ng asawa ko para maghanap ng mga taong bagong matutulungan. Ngayon halos nasa bahay na lang ako araw-araw. Pero wag niyo pong masamain, masaya po ako sa ginagawa ko ngayon na inaalagaan at inaasikaso ko sila Diday. Lalo na yung pag-aalaga namin sa anak nila na si Dave. Kaya lang syempre namimiss ko din po yung pagtulong sa labas. At lalong mas namimiss ko yung malaman yung mga iba't ibang istorya ng buhay. At makita sa huli na talagang nagtagumpay tayo na matulungan sila sa kahit na anong paraan pa. At sinasabi man ng iba na tuluyan ko nang tinalikuran ang pagtulong ko sa labas, ang lahat ng yun ay wala pong katotohanan. At kung totoo sa'yo ang pagtulong at bukal yun lahat sa puso mo, at yun na talaga ang nakasanayan mo, ay hindi yun basta pwedeng kalimutan mo na lang o talikuran. May mga dapat lang talaga akong ayusin at i-adjust sa ngayon. At kahit ako ay namimiss ko na din yung mga ganong gawain. At sobrang excited na rin ako na balikan ang pagtulong sa ating mga kababayan. Pero tulad nga po ng sinabi ko, hindi ko rin pwedeng basta-basta pabayaan na lang sila Diday dahil alam ko na maaapektuhan ang pag-aaral nila. Ayokong masayang lahat ng pinaghirapan namin at pati na rin ang lahat ng pinaghirapan nila Diday at Baste. At mas lalong hindi ko kayang pabayaan ang anak nila. Alam ko na hindi ko obligasyon ang lahat ng ito, pero yun kasi ang nasa puso ko.
At yun ang totoong makakapagpasaya sa akin. At para sa akin na ngayon na nandito na sila Diday sa buhay namin, tinanggap ko na na obligasyon ko na sila dahil para sa akin sila ay mga anak ko na blessing na bigay sa akin ni Lord na kailangan kong ingatan at mahalin. Kaya sa ngayon ang kailangan ko lang talaga mag-adjust at ayusin ang mga dapat ko munang ayusin dahil alam ko na kaya kong lahat yan pagsabay-sabayin. Ang pag-aalaga sa kanila at ang pagtulong sa labas. Dahil nandyan si Lord, lagi niya akong ginaguide at alam ko na will niya ang lahat ng ito, kaya hindi niya kami pababayaan. Kaya sana po sa ngayon ay mas maunawaan niyo po ako. Pangako po na ang naumpisahan nating pagtulong ay kailanman po ay hindi ko tatalikuran. Dahil din po yan sa walang sawang pagmamahal, suporta at paniniwala niyo po sa amin.
Yun lang po at God bless!